Sa tahimik na komunidad ng Barangay San Mateo, may isang bahay na kahit anong oras ka dumaan ay parang may kasayahan. Hindi ito handaan, hindi pista. Ito ang tahanan ni Mang Rosendo Garcia, ang lalaking kilala hindi sa kabutihan, kundi sa pangungulit, pang-aabala at pagiging manhid sa pakiramdam ng iba. Si Rosendo ay 52 taong gulang, dating karpintero na hindi na nagtatrabaho. May tiyan na sinlaki ng galon ng tubig, maitim ang balat, at laging nakasando kahit tag-ulan. Nakasanayan na niyang mag-videoke gabi-gabi, kahit madaling araw na. Sa kanyang harap-bahay, may isang malaking karaoke machine na halos kasing laki ng refrigerator, nakapatong sa luma at kinakalawang na mesa. May mga speakers na halos pumutok na sa lakas ng bass. Tuwing ika-10 ng gabi pataas, doon siya nagsisimula. Pasigaw niyang binigkas ang huling bahagi ng awiting My Way. "Diyos ko, Rosendo, hindi pa ba sapat ang kahapon?" Sigaw ng kapitbahay na si Aling Nita habang binabalot ng unan ang ulo ng anak niyang si Liza. "Nay, masakit na po sa ulo ko yung kantang yon," bulong ng bata habang pinipigilan ang luha. Pero si Rosendo, tumatawa lang. "Ganyan talaga, libre ang musika sa mundo. Bahala kayo sa buhay niyo." Hindi lang ang ingay ang kanyang kasalanan. Tuwing umaga, 6:00 pa lang, nagsisiga na siya. Hindi tuyong dahon lang, may plastic, diaper, at kung minsan, mga lumang sapatos pa. Sumisigaw si Mang Elmer, isang jeepney driver, habang tinatakpan ang ilong. "Rosendo, baka pwede namang sa likod mo gawin yan, hindi dito sa kalsada." "Hindi ko problema yan," sigaw niya. "Kung ayaw mo sa usok, isara mo ilong mo." At kung akala mo hanggang dito lang ang kanyang kamaldituhan, hindi pa yon ang lahat. Ikinakandado niya ang motor sa gitna ng eskinita kung saan dadaan ang ambulansya, tricycle o kahit mga delivery. Isang beses, may ginang na inatake sa puso. At hindi agad nadala sa ospital dahil sa tricycle ni Rosendo na ayaw galawin. "Di ba't sinabi ko na, huwag mong iwan dyan ang tricycle mo?" Galit na sigaw ng tanod. "Aba, ako pa may kasalanan? Ako ba may sakit? Di ko problema yon, pare," sabay hitit ng sigarilyo. Sa loob ng homeowners meeting, may mga reklamo na. Pero lagi siyang absent. At kung naroroon man, palaging lasing at nang-aasar.
"Puro reklamo, wala namang ambag," sigaw niya habang umiikot ang tagay. Samantala, sa likod ng bahay ni Rosendo, may nakatira roong tilang di pinapansin ng marami, si Aling Delia Gumba, isang 60 anyos na biyuda na tahimik at laging nakaputing duster. May matandang mukha, matalim ang tingin at tila may sariling mundo. Tahimik siyang naglalakad, pero sa bawat hakbang, tila may dala siyang bigat ng panahon. Hindi alam ng mga taga-barangay na si Aling Delia ay tagapagmana ng sinaunang kulam. Sa loob ng kanyang bahay ay may silid na hindi niya ipinapakita sa iba. May altar na puno ng pinatuyong halamang gamot, lumang orasyon sa dahon, mga bote ng langis na kulay uling at dugo, at isang aklat na sulat kamay ng kanyang lola, isang mananambal at mangkukulam. Isang gabi, habang sinasahugan niya ng asin ang sinigang, narinig niyang umiiyak si Lisa sa kabilang bahay. Sumilip siya sa bintana. Doon niya muling nakita si Rosendo. Hawak ang mikropono, sumisigaw. "Hindi ka marunong mahiya sa gabi," bulong niya. Lumapit siya sa altar. Dinampot ang isang maliit na lalagyan ng asin na may abo ng alitaptap. "Panginoon ng dilim, kung hindi na makausap sa liwanag ang makulit, hayaang madala siya ng anino." Hating gabi, tanging mga kuliglig at ang tunog ng hanging dumadaan sa dahon ng saging ang maririnig. Sa loob ng bahay ni Aling Delia, may sindi ng isang itim na kandila sa sahig. Nasa gitna ng bilog ng asin at abo ang isang manikang yari sa dayami. Binalutan ng piraso ng damit ni Rosendo, kanyang lumang sando, nakuha sa bakod. Nilagyan ng patak ng itim na langis ang noo ng manika. Bulong ni Aling Delia, "Sa gabing ito, dinirinig kita. Sa katahimikan ng mga nilapastangan, ibalik ang kanilang sakit sa katawan ng salarin." Dahan-dahang sumayaw ang apoy ng kandila. Isinulat niya sa dahon ng laurel ang buong pangalan, Rosendo Ignacio Garcia. Ibinulong ito ng tatlong beses habang pinupunit-punit ang dahon. Tumahimik ang paligid. Sa labas, may isang ibong uwak na lumipad mula sa bubong ni Rosendo papunta sa bubong ni Delia. Senyal ng pagsisimula. Kinabukasan, nagising si Rosendo na tila may bara sa lalamunan. Wala siyang boses. Ubo lang to aniya, baka sa yosi. Ngunit habang sumisigaw siya sa aso sa bakuran, walang tunog na lumalabas. Sinubukan niyang mag-videoke kinagabihan. Walang problema sa kuryente. Gumagana ang machine, ngunit tuwing bubuka ang kanyang bibig, tila nawawala ang tunog sa paligid.
Hindi lang boses niya ang wala, pati mismong speaker, tila naduduling. Parang may multo, sigaw ng bisita niya. Nagloloko lang to, tara inom na lang tayo. Pero kinabukasan, dugo ang lumabas sa ilong ni Rosendo. Sa tuwing magsisiga siya, parang binabalikan siya ng usok. Dumidikit sa katawan niya, sa mata, sa loob ng bahay. Lalo siyang naging iritable. Sumigaw siya sa hangin. Ano ba to? Sino bang gumagawa nito? Pero sa loob ng bahay niya, sa salamin, may isang aninong nakatayo sa likod niya. Hindi gumagalaw, hindi nagsasalita, pero nakangiti. Isang gabi ng Biyernes, inimbitan niya ang tatlong kaibigan. May tagayan, may lechong kawali, may mikropono. Paano ang puso kong ito? Biglang pundi ang ilaw. Walang ya, brown out? Pero hindi. Ang ibang bahay ay may ilaw. Tanging bahay ni Rosendo lang ang madilim. Sa gitna ng kadiliman, may kumakanta pa rin, ngunit hindi si Rosendo. Isang boses ng matandang babae. Bakit ka tumatawa sa luha ng iba? Nanindig ang balahibo ng mga bisita. Isa-isa silang lumabas. Nang bumalik ang kuryente, si Rosendo na lang ang naiwan. Sa kisame, may isang aninong gumagapang. Mabilis, maitim. Muling tumulo ang dugo sa ilong niya. Sumigaw siya. Tama na! Sino ka man, patahimikin mo ako! Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na nakatulog ng maayos si Rosendo. Tuwing pipikit siya, parang may bumubulong sa kanyang tenga. Rosendo, naririnig mo ba ang sarili mo? Sa panaginip, nasa loob siya ng kanyang bahay, pero ang mga pader ay nababalot ng usok. Sa salamin ng kanyang aparador, nakita niyang may isang nilalang. Kulubot ang balat, baliktad ang mga paa, at may mga kuko na tila palaka na dahan-dahang lumalapit. Gising na! Gising! Sigaw niya, ngunit walang boses. Pagmulat niya, nagising siya sa malamig na pawis. Nanginginig, nangingitim ang mga kuko niya. Sa bintana, may nakita siyang isang uwak na nakaupo, nakatingin sa kanya. Kinabukasan, dumaan si Aling Mita para sana kumustahin siya. Sa gate pa lang ay naamoy na niya ang kakaibang amoy. Tila nilutong balat ng ahas. Rosendo, tawag niya. Lumitaw si Rosendo, maputla. May pasa sa leeg at may bahid ng dugo sa ilong. Anong kailangan mo? Malamig ang boses. Wala. Pasensya na, akala ko kailangan mo ng tulong. Hindi ko kailangan ng awa niyo. Pero sa totoo lang, natatakot na siya. Hindi na siya makatulog. Sa gabi, ang mga mata ng mga taong nakita niyang nasaktan ay sumasalubong sa kanya sa panaginip. Ang mukha ni Liza, umiiyak. Si Mang Elmer, ubo ng ubo sa usok. Isang matandang babae sa panaginip na may hawak na kutsilyo ng pilak.
Lumipas ang 3 araw. Halos hindi na nakakakain si Rosendo. Kahit anong luto ng pinsan niya, nalalasahan niya ang bulok at dugo. Tinapon niya ang kanin, sinuka ang sinabawang baboy. "Pare, baka kailangan mong magpatingin," sabi ng kaibigan niyang si Aris. "Wala akong sakit, kulang lang ako sa tulog." Ngunit alam niya sa sarili niyang hindi ito ordinaryong karamdaman. Ang kanyang balat ay nagkakaroon ng itim-itim na marka tuwing gabi na nawawala sa umaga. Ang kanyang mga kuko, lumalapad. Ang kanyang buhok, unti-unting nalalagas. Minsan, naglakad siya sa sala. Pagtingin niya sa salamin, hindi siya ang nakita niya. Isang lalaking tila ginulpi, may ngisi sa labi, may mata ng uwak. "Huwag!" sigaw niya. Nabasag ang salamin. Isang gabi, sa sukdulan ng kanyang takot at kahinaan, lumakad si Rosendo patungo sa bahay ni Aling Delia. Bitbit niya ang lumang sando na may dugo, isang basahan na tila alay. "Aling Delia," nanginginig niyang tawag, "patawad. Alam kong kayo yon." Lumabas si Aling Delia. Mataas ang tingin. Tahimik. "Anong sinasabi mo, Rosendo?" "Ako na po ang mali. Lahat ng ingay, lahat ng usok, lahat ng walang pakialam, lahat yun ako. Pero bakit ako pa rin ang ginagambala?" Tahimik si Aling Delia. Sa kanyang mga mata, may kalmadong galit, hindi apoy, kundi yelo. "Ang kulam ay hindi galing sa akin. Ito ay isinilang mula sa mga hikbi ng mga batang hindi makatulog, mga matandang nawala ng hininga, at mga ina na paulit-ulit na nakiusap. Ako lamang ang daan." "Paano po ito matatapos?" Halos paluhod na ang boses ni Rosendo. "Kung tunay ang pagsisisi, sa gawa mo'y ipakita. Linisin mo ang kalat na iniwan mo. Hindi lang sa kalsada, kundi sa puso ng mga tao." Kinabukasan, isang hindi inaasahang tanawin ang bumungad sa mga taga-barangay San Mateo. Si Rosendo, ang dating pasaway, ang dating barumbado, ay may walis tingting sa kamay. Mula alas 6 ng umaga, sinimulan niyang linisin ang harapan ng kanyang bahay. Tanggal ang mga upos ng sigarilyo, ang mga punit-punit na dyaryo, pati mga sirang tsinelas na dati itinambak lang niya sa gilid ng kanal. "Anak ng, si Rosendo ba yan?" Bulong ng matandang si Aling Merly habang sinisilip mula sa bintana. Lahat ay nagtaka, walang mikropono, walang tugtog, wala ring bote ng gin sa lamesa. Kinahapunan, lumapit siya kay Aling Nita, kakatapos lang nitong maglaba. Sa tabi, nakaupo si Liza, nanunood sa kanya, tila nag-aabang ng ingay. "Aling Nita," mahinang wika ni Rosendo, "gusto ko sanang ayusin yung bintana niyo.
Yung nabasag dati, ako may kasalanan doon. Ayoko na maalala ni Liza yon. Tahimik si Aling Nita. Parang may gustong sabihin, ngunit hindi alam kung saan magsisimula. Matagal ko nang gustong sumigaw sa'yo, Rosendo, mahinang sagot niya. Pero sa tuwing naririnig kita, parang walang saysay ang boses ng mga katulad namin. Ngayon lang kita narinig na tahimik. Yun ang problema, Nay, sagot ni Rosendo, namumula ang mata. Ngayon ko lang din narinig ang sarili ko. Sa mga sumunod na araw, hindi na muling umandar ang karaoke. Sa halip, ang maririnig mo sa bahay ni Rosendo ay lagaslas ng tubig, hampas ng walis, at minsan ay tunog ng martilyo habang inaayos niya ang mga sirang bahagi ng kanyang bahay. Naglibot siya sa buong barangay. Isa-isa niyang tinanong ang bawat kapitbahay. Kuya Romy, may kailangan ka bang ipaayos sa bubong? Mang Elmer, gusto mong ipahugas yung jeep mo? Ako na, Aling Merly. Pwede po ba akong magdala ng groceries niyo mula palengke? Dati siyang sinisigawan. Ngayon tinitingnan na lang siya ng marami. Tila nag-aalangan kung totoo ba ang nakikita nila. Sa ikatlong linggo ng kanyang pagbabago, humarap si Rosendo sa barangay hall sa isang pulong ng homeowners. Napaharap siya sa mga taong minsang inabala, ginising at pinahiya. Bitbit ang isang lumang mikropono, hindi para kantahan sila, kundi para humingi ng tawad. Ako po si Rosendo Garcia. Alam ko pong kilala niyo ako bilang pasaway, bastos, at walang pakialam. Totoo po lahat yun. Wala akong palusot. Wala akong ibang sisisihin kundi sarili ko. Tahimik ang lahat. Hindi ko inaasahang patawarin niyo ako agad. Pero hayaan niyong gawin ko ito araw-araw, ang ayusin ang mga nasira ko, kahit isang maliit na hakbang lang kada araw. Tumayo si Mang Elmer. Kung kaya mong linisin ang kanal na yan araw-araw, baka kaya mo ring linisin ang pangalan mo. Tingnan natin, Rosendo. At sa unang pagkakataon, walang bumatikos. Isang gabi, habang nagsusulat si Rosendo ng tala ng kanyang araw sa isang luma at maruming kwaderno, isa sa mga bagong ginagawa niyang paraan para maalala ang mga natutunan, may kumatok sa kanyang pinto. Si Aling Delia. Nakasuot siya ng itim na balabal, dala ang isang maliit na palayok ng insenso. Para sa'yo, aniya, panlinis ng huling anino. Pasensya na, Aling Delia. Hindi ko alam kung paanong magpapasalamat. Pero alam ko, wala kang utang na loob sa akin. Ako ang may utang sa buong barangay. Tahimik lang si Aling Delia. Ang kulam, Rosendo, ay tulad ng hangin. Kapag masyado mong dinumihan ang paligid, babalik ito sa'yo bilang bagyo. Pero kapag sinimulan mong linisin ang sarili mong espasyo, unti-unti itong humuhupa.
Tumango si Rosendo. "Gusto ko pong simulan ang lahat. Hindi lang dahil takot ako sa sumpa, kundi dahil gusto ko ring patunayan na kahit ang pinakaingay sa atin ay kayang matutong tumahimik." Isinindi ni Aling Delia ang insenso. Bumuga ito ng puting usok na parang sinag ng buwan. Sa kanyang bulsa, may inilabas siyang isang piraso ng itim na sinulid, tanda ng sumpang natapos na. "Sa pagsikat ng araw bukas, wala nang babalik na anino. Basta't hindi mo babalikan ang ugat ng dilim." Kinabukasan, isang masarap na simoy ng hangin ang pumasok sa bintana ni Rosendo. Wala nang anino sa salamin. Wala nang dugo sa unan. Wala nang uwak sa bubong. Sa halip, isang grupo ng mga batang naglalaro sa labas ang kanyang narinig. Tumatawa si Liza habang hinahabol ang piko kasama ang kaibigan. Ngumiti si Rosendo. Umupo sa harap ng bahay, may basang tabo sa kamay at nagsimula na namang maglinis. Isang kapitbahay, hindi na perwisyo, isa nang katuwang. Ang kulam ay hindi laging galing sa inggit o galit. Minsan, ito'y bulong ng mga nilapastangan na sa tagal ng pagtitiis, napilitang tawagin ang mga anino. Ngunit ang sumpa, gaano man kabigat, ay kaya ring mapawi ng tunay na pagsisisi, pagkilos, at pagbabalik loob. Hindi hadlang ang kahapon upang magsimula ng mas tahimik at mas maliwanag na ngayon.